Ang isang napakabisa ay itong damong kamaria o damong Maria kung tawagin ito. Sa kwan ay kamaria, nasa Ingles ay mugwort. Napakaganda nito sa mga nahihilo, sumasakit ang ulo. Yan. Kinakros lamang yung dahon at itinatapal sa noo. O di kaya kakatasin at na imamasad sa ulo ay napakahusay. At kapag migraine naman ang gagamutin, iinom din. Sapagkat na ang migraine ay may koneksyon ang maruming bituka. Natatandaan ko nung kami mga bata pa na kapag ka inuusugan, sumasakit ang tiyan o nagtatae, kumukuha agad yung aming magulang nito at dinadarang sa apoy. Pagkadarang sa apoy ay pipigain o lalamasin at itatapal sa tiyan. At na yung mabintog na tiyan, yung usog o hindi natunawan ay nariremedyohan ito. May noon ay mayroong nabibiling kuwan ito, itong tincture na kapag masakit ang tiyan ay ipinapahid lang kahit nasa labas ng katawan na na-absorb ng balat at na nagiging kagamutan. Kapag ito'y namumunga na, pwede nang harvestin yung bulaklak na yan. At pagkatapos, kasama ng ilang dahon, nilalaga ito at na iniinom. Mula problema dito sa esophagus hanggang dito sa panunaw, hanggang large intestine, small at large intestine, ay nagiging kapartner ito sa kalusugan. Yung bagang kasi tayo kwan eh, yung peristalsis mula dito sa lalamunan hanggang doon sa large intestine ay naaayos nito. Kaya ito ay maganda talagang sa digestive health ay napakahusay nito. Siya tumataas, pero pag malagong-malago yan, matutumba yan. Kaya ngayon ay ganyan palang kalago yan, ay inatake kami ng isang dalawang buwan yatang ulan. Magaling ito'y nakasurvive. Alam ba niyong ito'y kwan? Sa mga may problema sa balat, kung ito man ay mga pangangati, gawa ng kagaw, kung basta nangangati, hanggang psoriasis.
Napakahirap gamutin nung inatake ng psoriasis na kakain ka ng mali. Napakahirap lunasan nun. Pero ito'y kinakras lamang at hinahaplas, di kaya nililigo. At ang isa pang gamit nito, pag nagkakaroon ng measles o lagnat, yung matinding lagnat, nagkukonbulsyon, pinapahid lang ito. Pwedeng lagain at iligo. At pwede rin namang yung fresh ay itong katasin sapagkat malambot lamang yan, no? Yung dahon niya ay matubig, saka pinapahid kapag may mga anong tawag doon, bulutong tubig, itong chicken pox. Ay, ito'y ginagamit nung unang panahon. Bagaman sa akin tingin ay nare-revive na ang mga medicinal uses nito. Yung mga folk medicine, nare-revive na kasama yung Damong Maria. Sapagkat ang ganda nga naman, hindi siya toxic. Sa katunayan ay yung talbos na yan ay pwedeng ulam. Sinasama sa mga isda sa pagluluto nitong karne para mawala yung lansa. At yung kanyang kaunting pait ay nagpapasarap sa mga putahe na niluluto. Meron siyang kaunting pait. Pero yung pait na yon ay hindi papait yung karne kundi matatanggal yung lansa. Ang mahalaga kasi matanggal yung lansa. Kaya't ito'y edible at pwedeng igamot. Sabi ni Hippocrates, ang atin daw igagamot ay yung pagkain. Ang magandang gamot ay pagkain at pagkain ang magandang gamot. Kaya't na sa halip na magagamot ka pa ng iba na expense, ay di hindi na gayon kundi talagang yung gamot na pwedeng ihalo sa pagkain at na pwedeng kainin. At itong aming kamarya, mga 2 months pa, magiging available na ito. Gagawin natin tea sapagkat marami nga naman naghahanap. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness si Pastor Vitto.